Narito na naman tayo upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay may panibagong vlog na naman si Miss Reychelle. Ngunit this time ay medyo kakaiba to sa kanyang mga vlog sapagkat ngayon ay kasama niya ang kanyang dalawang kapatid na si Sharalee at si Hazel sapagkat sila ay mamimigay ng konting tulong sa mga bata na pakalat-kalat lamang sa lansangan o walang makain. Grabe at nagulat nga din ang mga fans sapagkat nagkaroon ng content na ganito si Miss Reychelle. Napakadami ring natuwa sapagkat binabalik din pala ni Miss Reychelle ang mga blessings na kanyang natanggap. Dito ay makikita talaga natin kung gaano kabait si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
And explain din ni Miss Reychelle na medyo kaunti lamang ang mga pagkain na mabibili nila. Basta ang kanilang pakay lamang daw ay talagang makatulong kahit sa kaunting paraan. Pagkatapos nito ay nilakad na nga nila Miss Reychelle at ng dalawang kapatid niya ang papunta sa kanilang bibilhan. Sila ay pumunta sa Jollibee. Pumunta sila dito upang mamili ng konting pagkain na pwede nilang maibigay sa mga makikita nila sa lansangan. Grabe at nakaka-proud nga si Miss Reychelle sapagkat dati ay parang sila lang ang tinutulungan. Ngunit ngayon ay nakakatulong na rin sila kahit sa maliit lamang na paraan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may Tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nun ay naglakad-lakad na rin sa labas si Miss Reychelle kasama ang kanyang kapatid na si Hazel at Charlie. Nang sa ganon ay makita na sila ng mga bata na pagbibigyan. Ang pakay daw nila noong una ay bata lamang ang bibigyan, ngunit talagang naawa si Miss Reychelle dito kay Kuya sapagkat ito ay may kapangsanan at talagang nakatali na lamang ang kanyang kamay doon sa gate nang sa ganon ay mapubuksan niya ang mga papasok at makapanglimos siya. Hindi naman ito naitiis ni Miss Reychelle, kaya naman talagang binigyan niya ito ng pagkain at maiinom. Todo pasalamat naman si Kuya at kitang-kita na talagang natuwa din si Miss Reychelle sapagkat natuwa ang pinagbigyan niya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nung naglakad naman muli sila Miss Reychelle at ang kanyang mga kapatid, ay may nakita naman silang mga bata na nagtitinda. Hindi naman nila ito natiis at talagang binigyan din nila ito ng pagkain. Grabe at kahit onting pagkain lamang ito ay talagang natuwa ang mga bata at napasaya sila ni Miss Reychelle. Tinanong din ni Miss Reychelle kung ano ang kanilang tinitinda at kung magkano ito. Sabi naman ng mga bata ay ito daw ay kanilang binibenta. Kaya naman naawa din si Miss Reychelle at sinabi niya din na bibilhin niya na lamang ang mga ito nang sa ganon ay makauwi na ng maaga ang mga bata. Grabe talaga at napakabait talaga ni Miss Reychelle. Talagang hindi niya matiis sa mga bata na naghihirap.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, Ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa huli naman, nang nabigyan na ni Miss Reychelle at naubos na nila ang mga pagkain na pinamigay nila, ay talagang nagpasalamat din si Miss Reychelle sa mga tumulong sa kanya upang matupad ang pagtulong niya din sa iba. Napakasarap daw sa feeling ng makatulong, kaya sana daw ay maging mas successful pa siya nang sa ganon sa hinaharap ay mas marami talaga siyang matulungan na tao. Ganon din ang naramdaman ng dalawa niyang kapatid na si Hazel at Shirley.
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Reychelle Morales Vlog. So in this video, pupunta kami ngayon sa Daet. At ayun, makaisip akong magawa ng content dahil ano, gusto ko lang. Tsaka ano po, ng gusto ko ngayon araw ay maghahanap kami ngayon ng bata na bibigyan namin ng pagkain. At ayun, naisipan lang po namin na tatlo. At syempre, ang pinunta po talaga namin sa Daet is magbili po kami ng tuwalya kasi wala na po sa bahay tuwalya, kaya bibili po kami. At ayun, at naisipan ko po, naisipan po namin na magbigay ng kahit kaunting ano lang, kahit kaunting, ayun, kahit kaunting, ang tawag doon? Pagpasaya sa bata. Diba, Ali? Ali? Kahit kaunting ano lang, kahit yung biscuit lang or ano, yung yung makakapagpabusog sa kanya, sa kanila. Diba? Hahanap po kami ng bata sa Daet at bibigyan po namin ng yung nakukuha po namin, yung, yung blessing po na, na dumarating po sa amin, i-share po namin sa kanila. At ayun po, yun, samahan niyo po kaming pumunta sa Daet. Po, nakabili na po kami at ito na po ang nabili namin. Ayan yung kay Hazel and kay Ali. Ayan. Saan tayo magsisimula? Ah. Tara, lakad-lakad tayo sa sentro. Ito oh, hati-hati kayo dito. Hati-hati lang. Oh. Dali. Magkano yung ano nyo? Yung binibenta nyo? twenty-five? Sige.
Hati-hati na lang kayo ha.
Hawakan mo.
Para di na kayo magbenta.
Sa opa kami. Salamat po. Yang pera pansit pwede. Huwag kayong magpasaway talaga ha. Para hindi kayo mapagalitan. Sige na, bye. Ingat kayo. So, ayun, tapos na kaming magbigay ng kahit kaunting ano, pa-Jollibee sa mga bata. Actually, hindi lang sa bata at kay tatay din. Tatlong bata yung nabigyan namin kanina. At isang si tatay. Si tatay po yung nabigyan namin kanina. So, yun, next.
Ay tagal, bigay ng may kapal, ngayon'y abot
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakapanabik at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!